Po si Anita Angelica Baisa, ah, taga Consuelo, Malabon City po. Ah, kami po ay nagpapasalamat kay Mayor.
Kahit paano nagkaroon
Kahit paano nakikita na namin yung mga kamag-anak namin yumao po. Yung
kahit paano may malinaw.
may malinaw.
May malinaw na nakikita na namin, may umpisa na. Sana tuloy-tuloy na lang din po.
Hello po, ah, kami nga po ah, ng buong pamilya ko ay nagpapasalamat sa ah, kay Mayor Jeannie Sandoval dahil ito na nga po ang ah, Tugatog Cemetery ngayon ay napakaayos na po at ah, nandito na nga po yung pangalan ng aming mga mahal sa buhay. Maraming salamat po, Mayor.
Efren sa Sitio Santo Niño, Concepcion. Ah, papasalamat po ako kay Mayor na nakita po namin yung ano, kumpleto naman sila, yung mga mahal namin sa buhay. Bale, three years na daw.
Ako po si Joanne Castro. Maraming salamat, Mayora, at ah, muli namin nasilayan ang, ang Tugatog Cemetery. Maraming maraming salamat po. Napakalaking ah, napakalaking kagalakan. Nakita ulit namin ang aming mga mahal sa buhay. Salamat.
Panganay namin siya nag-iisa that time, kaya sobrang bigat that time.
Kailan po nangyari ito?
two thousand twelve po. So more than eleven, <laughs> ano ba, more than ten, eleven years.
Ano nga po nangyari?
Ah, na-aksidente siya dito sa ating harapan ng simbahan, nasagasaan siya ng jeep. Unfortunately, hindi ako yung kasama. Ang kasama, yung kanyang lola. Kaya na, nasa trabaho ako noon in Batangas, field work. Tinawagan ako, oh, yung anak, anak mo na aksidente. So immediately, pumunta from Batangas, halos ano lang po, isang oras lang yung biyahe ko hanggang makarating ako sa M C U. Sa M C U, inabutan ko pa siyang buhay. Tingin nga lang po medyo ano na siya, ah, an-, basag po kasi yung kanyang rib cage. So ang nagpapaano na lang sa kanya, ang nagbubuhay na lang sa kanya yung hangin at saka yung natusok na tubo. Then ako yung kasama sa E R for the x-ray. Ang huli kong narinig sa kanya, ah, opo. Kasi sabi ko sa kanya, Nak, kaya natin to. Ang sagot niya lang, opo, that's the last word na narinig ko dun sa anak ko. Kasama ko po misis ko dito para lang makita ulit namin yung name or bitaw ka, ano lang na po, status symbol na lang din naman yung mga bones. Ang ano ko na lang sa kanya is a memory, name na nandito pa rin siya sa Tugatog Cemetery. Yun na naman po yung ano namin.
Ayusin, ayusin po natin lahat yan para maging ah, ma- makita niyo pa ng maayos yung mga mahal niyo sa buhay.
Opo. Opo. Yes po, Mayor.